For today's videos, ako ay kakain kasama ng aking dalawang anak. At siyempre kakain na kami. Siyempre ang ulam namin ay isaw. Ayan.
Te! Ate!
Gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Olo ko! Andito nga ako. Saan? Diyan.
I'm happy in your company.
Pababa ang ulo mo, ibaba mo ulo mo. Ayan. One, two, three.
Diyan ka lang, stop ka.
Ganito ko sila kamahal.
Ayun!
Sinusubuan ko sila kahit sila ay malalaki na at marunong sa buhay.
Yate! Maglalaro tayo.
Kahit naglalaro ng kung ano yan, hindi naman ako marunong maglaro sa cellphone eh.
Te, halika dito! Uy! Uy, halika dito sa akin!
Sila lang nakakaalam eh. Kaya sabi nila sa akin, masaya daw sila na nakasama ako dahil hindi ko sila pinapabayaan.
Hmm, paano mo ba akin? No.
At para sa akin naman, mahal na mahal ko sila.
Ang dami, oh.
Gusto ko silang lumaking matalino, mabait, at may takot sa Diyos. Kahit minsan kinakagalitan ko yan, pero hindi nagtatampo yung mga yan dahil mahal na mahal ko yan. Kahit kailan, hindi ko yan pinapalo dahil sobrang mahal ko sila.
Asan ka? Tignan mo siya na!
Bago ako pumasok sa trabaho, syempre, pinapakain ko muna sila.
Libre ako.
Kung minsan naman, pag hindi ko sila mapakain, iniiwanan ko dun kay Ate Ana ng pera o kung mayroon lang kung mayroon man maluluto sa rep, siyempre, iniiwanan ko sila.
Shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga taga-production. At shoutout dyan sa lahat ng logistic.
Kaya mahal na mahal ko sila. At sana ganito rin ang pag-aalaga ninyo.
Tara, kain po tayo bago pumasok sa trabaho.
Kung mayroon man kayong mga anak, ganito dapat pag-alaga ninyo sa kanila.
Uy, dito tayo sa puppet. Ano yan? Puppet.
May kasabihan, pag masipag ka mag-alaga ng bata at hindi ka namamalo, mamahalin ka nila at hindi mo sila pinapabayaan. At isa lang ang hinihiling ko sa mga anak ko, ang makatapos ng pag-aaral sila, ang maging mabait, may takot sa Diyos, at para pagdating ng araw na ako'y matanda na, kaya na nila ang kanilang sarili.
Tubig. Tubig.
Kaya sinisikap ko na sila ay makatapos ang pag-aaral. Kahit ano gagawin ko para sa kanila, makaahon lang kami sa hirap, hindi kami mayaman.
Ginawa mo?
Kaya kung titingnan mo ang aming balat o kutis o muka, pang mayaman.
Akal. Ano din? Kay pag-ibig na.
Kaya mahal na mahal ko yung dalawang yan kahit yan ay malikot. Kinakagalitan ko minsan, pero hindi nasagot yung mga yan, naiyak na laang.
Ang puti namin, di. Ang puti ng ulo namin.
Kailangan kasi hindi saktan ang bata o paluin.
Siyempre ah, mahal na mahal ko kayo.
Pwede mo naman pagsabihan yan dahil ang mga yan may isip na at hindi na yan bata na sanggol na isinilang.
Tubig.
Kaya kung makikita ninyo sila, tingnan ninyo ang mga balat nila, makikinis, matataba.
Hindi ah, surprise!
Dahil kahit malalaki na yan, sinusubuan ko pa rin yan. Kailangan kasi, kasi kung hindi mo susubuan, nalilibang sila sa paglalaro ng games, nalilipasan sila ng gutom.
Nasaan ko? Andito ang surprise!
At dapat ihalin tulad ninyo itong ginagawa ko sa mga anak ninyo na kahit naglalaro yung mga yan, subuan pa rin ninyo.
Andito baga ako sa puppet.
Huwag ninyong kagalitan o paluin. Natural na sa bata ang nagsiselfone, pero huwag ka sobra.
Di ba tayong wala sumunod ka sa akin? Sumunod ka sa akin.
At saka may oras pati ng pagtulog yan at may oras din ng paggamit ng cellphone. Pag wala silang pasok, syempre, pinagagamit ko sila ng cellphone.
Andun, no?
Pero pag walang pasok, hindi ko sila pinagagamit ng cellphone. Dahil gusto ko naman ay makatulog sila na maayos at matutukan nila ang kanilang pag-aaral at makagawa sila ng assignment nila kung sakaling may binigay man sa kanila ang teacher nila.
Pumili ka. Dito. Di pumili ka, hilang kita. Wala ko.
Siyempre, tayong mga magulang, kailangan maging proud tayo sa ating mga anak na masipag mag-aral, makatapos, at sa araw-araw nilang gastusin, hindi biro.
Saan ba ako napunta? Buna may games pa dito na, oh. Asin yan. Pumili at pumunta ako sa may puppet.
May baon lagi yan na pera, hindi lang juice o biskwit.
Payat ako. Ano ka?
Napabaonan ko yan dahil ayaw ko silang magutom, para hindi sila antukin, para hindi sila nakatunganga sa iba na nakain yung ibang kaklase nila, nakatingin sila. Pero hindi ko, hindi, hindi ko mangyayari yon. Kaya mahal na mahal ko yung mga yan. Kaya siyempre, pagpapasok ako sa trabaho, bago ako pumasok sa trabaho, nagsasaing muna ako na maaga. Sila ang tinatanong ko kung ano ang gusto nilang ulamin o kainin o kung kakain na ba sila. Siyempre naman, bata yan eh. Hindi ako makakapag-decide kung anong gusto nilang mga yan eh. Kasi mamaya bumili ako ng pagkain, hindi pala nila gusto. Kaya, yun, kakainin ko sila. Kaya bumili nga ako ng isaw ng manok kasi alam ko naman sa isa sa paborito nila yun. Yung medyo pinrit, pinrito na adobo sa toyo. Ayan. Nakaway-kaway siya. Shout out daw.
Erica and Angela.
At maganda daw siya, pati si Bunso, ang kanyang kapatid. Ayan. At shout out nga pala dyan sa lahat ng mga taga Bicol, yung mga kababayan ko dyan at mga pinsan ko o kamag-anak.
One, two, three, go!
Ah, mag-ingat po tayo sa Bagyong Kristine at sana walang napinsala dyan sa inyo at walang namatay.
Ayan! Dito maboboring. Ganda ko dun eh.
At sana hindi na tumuloy ang bagyo pa dahil sabi may kasunod pa daw na bagyo Kristine uli, ay sana hindi na tumuloy dahil kawawa naman ang ating mga kababayan.
Kami na lang. Let, let, kami na lang. Ibon, sakay ka sa motor.
Lalo't magpapasko na.
Mahirap na, lalo pang naghirap.
Mga order ni Lord.
At shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga project base, sa lahat ng logistic, at shoutout dyan sa mga lahat ng mga allocator dyan. At mga receiving, receiving team, shoutout sa inyong lahat. At sa lahat ng mga production dyan, lalo na sa lahat ng mga bread stocker dyan, shoutout sa inyong lahat.
Ano tayo?
At shoutout din dyan sa logistic dyan, sa mga supervisor natin dyan, sa mga manager natin dyan sa taas.
Ganito ko sila kamahal. Kahit malalaki na sila, kahit marunong na sila magsubo ng kanila, sinusubuan ko pa rin sila dahil pinaparamdam ko sa kanila ang bilang isang daddy nila na so, todo supported ako sa kanila.
Shoutout po sa inyong lahat dyan. Ingat po tayo lagi sa pagpasok sa araw-araw. At ingat po tayo lagi sa biyahe. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking sa panonood ninyo ng aking YouTube channel, Cerdon Vlog T V.
Kahit yan yung mga tulad yung dalawang yan, nagi-games, sinusubuan ko yan kasi sa kagi-games, nalilipasan ng gutom.
At kung nagustuhan ninyo ang video ito, please paki-like, paki-share ng video at paki-subscribe na rin ng aking YouTube channel, Cerdon Vlog T V.
Uy, kanya ito.
Magpapasalamat ako sa walang sawa ninyong pagsuporta ng aking YouTube channel, Cerdon Vlog T V. Ang pagbablog kong ito, ginagawa ko ito hindi lang para sa sarili ko dahil pag dumating ang araw na ako'y nakaangat, siyempre itong ginagawa kong pag-vlog, ito naman ay ibabalik ko din naman sa inyo. Ang hiling ko lang sa inyo, subscribe lang, wala nang iba.
Dati.
At huwag kayong mag-alala dahil ipanalangin lang ninyo na sana tayo ay makaangat para naman matulungan ko kayo. Hindi lang para sa sarili ko at hindi lang para sa pamilya ko.
Subo na. Baka mabibigyan ako.
Para din naman sa inyo itong lahat, itong ginagawa kong pagbablog na ito. At hindi ito biro ang ginagawa ko. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you for watching. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay tayong lahat.
Pwede ka, te. Pwede ka, baba tayo. Tatlo tayo dito. Pwede ka. Wala. Teka lang. Pwede nga. Pwede ka. Oros, te. Oros na.
Ano yan?
Hmm.
Ayaw ka dito, te. Ayaw ka dito. Te, ayaw ka dito. Ano ka dito? Dito? Ano wag? Ganda. Nasaan na? <laughs> Ang labi, hindi tayo makakataas. Di ako may motor. Be. Be, may motor. May pangkwa dyan, pang swimming. Adi, be, umitos ka. Ayun o. Nakita mo yon? Mm. Dun ka. Hindi ko masakyan. Ako nasakyan ko eh. <laughs> Te, dali, taas. Taas! Hintayin mo ako. Paano ito? Pinababa mo pa ako eh. Tata ma, ang ganda, ang ganda. Ay, dapat nandun ka. Hmm. Ano ka? Dito ka sa bilog. Te, dito ka sa bilog.
Picture tayong tatlo, picture tayong tatlo. One, two, three.